Ito yung sabaw natin. Ayan. Ang daming niluluto kasi may bisita. Ayan. Special soup ng mga Chinese yan. Chicken. And ito yung ano, yung intestine ng isda. Hindi ko alam anong tawag nito. Ayan. Tsaka, ayan, may baboy. Pork. Ayan, pork. Ito po yung handa ng amo ko kasi may bisita siya. Ayan. Ayan, ba pork, chicken, and yung ano ng isda. Tawag nito, intestine ba? Hindi ko alam anong tawag niyan. Basta, ano, part ng ano ng isda. Ayan, oh. Sabaw na sabaw. Panghigop ng sabaw. Ayan. Para mamaya. Pinakuluan ko na naman ng dalawang oras. Ayan. Hindi ko ta- alam talaga yung tawag nito. <laughs> Ano yata na isda ito yung tawag? Stomach ng isda. Yan. So for today. Thank you, thank you for watching. Ayan, nakaano yan siya. Pinakuluan ko pa yan ng dalawang oras.